Isang OFW ang nagbahagi ng kanyang di umano'y naging karanasan sa naia Terminal 1. Matapos nga ang naging emergency vacation nito sa Pilipinas at nang dumating ang araw ng connecting flight nito papuntang Dubai, then Israel, ay doon na nga nito na-experience ang sinasabi nitong punit passport modus sa naia na ang akala nitong napapanood lang niya dati ay posible palang sa kanya mismo mangyari. What? Maayos naman daw mismo ang passport nito at walang punit nang iabot niya ito sa isang counter staff. At nagulat na nga lang daw ito nang biglang tumayo ang nasabing babae sa counter para mag-report sa kanyang supervisor dahil nga sa nakitang punit sa passport nito. Pero bakit tila naging hati ang reaksyon ng netizen dito sa viral video na shinare ni Kabayan? Ang iba nga ay naghayag ng kanilang pagdududa sa binahaging video ng OFW at ang iba naman ay nakasimpatya sa kanya. Ano nga ba talaga ang totoo sa kaso ng punit passport na ito? At bakit nga ba hindi kumbinsido ang ibang Pilipino sa pinost nitong viral video? At para sa buong istorya ng naging karanasan nitong si Kabayan, panoorin natin ang video na to.
Magandang araw sa lahat. Itong video na ito ay ginagawa ko para sa awareness ng lahat ng OFW. Ang kwento kong ito is about sa punit passport na nabiktima ako kanina ngayong October 3 sa naia Terminal 1. Ang kwento ko ay magsisimula nung ako'y magpunta sa baggage counter check-in. Nang iniabot ko yung aking passport doon sa babae, doon sa counter na pinilahan ko. Totally wala namang pila dahil wala namang masyadong tao doon ngayon, kaninang umaga, mga around 8:15 ng umaga. Tapos after 1 to 2 minutes, tumindig siya. Sabi ko'y bakit? Ang sabi ay pupunta daw sa supervisor at may punit daw ang aking passport. So bilang OFW, bago ako umalis, chinek kong mabuti ang aking passport, ang aking mga documents, kung kumpleto o maayos. Maayos lahat. At alam ko sa sarili ko na iyon ay iniabot ko sa kanya na maayos. Tapos sasabihin sa akin na punit ang aking passport. Sinong hindi magagalit noon? Akala ko ay napapanood ko lang sa Facebook ang mga ganyang pangyayari. Hindi ko akalain na ako ay mabibiktima. Ako ay papuntang Israel. Magmumula sa Pilipinas, connecting flight ko ay Dubai. Dubai. Na hindi ko man lang naisip sa aking sarili na mangyayari sa akin ang napapanood ko sa Facebook. Sa aking mga kaibigan na nanonood, i-share nyo ito. At gusto kong mapanood o ni Mr. Raffy Tulfo ang aking problema na naway ako'y inyong matulungan.
Nagpunta na ako sa airport. Lahat pinuntahan ko doon para ako'y matulungan. Nagpunta ako doon sa police station, binyo namin ang CCTV, pero ang CCTV ay napakalayo. Hindi man lang makita. Ang table naman doon sa counter baggage ay meron namang sangga. Hindi siya flat na table. Kaya paano ko makikita kung anong ginagawa niya sa aking passport? Na pinipilit nila na hindi daw sila ang may punit. Ako ay nagtatrabaho, single mom, para lang maitaguyod ko ang anak ko. Ay talagang nakakaiyak ho ang ginawa nila sa akin. Napakalaking abala. Hindi nila alam kung gaano ko, kung ano ang gagawin ko, kahirap bago uli ako makabalik doon. Magpapapalit ako ng passport. Bibili uli ako ng aking ticket na sobrang mahal bago kumita ng pera. Ay talaga akong nakakaiyak eh. Hindi ko mapigilan ang aking sarili, talagang umiyak. Ako eh, kahit naggegera sa Israel, ako hindi na uwi. At ako'y makapagtrabaho lang para ang aking anak ay mataguyod ko. Tingnan nyo naman ang ginawa sa aking passport. Ayan ho, oh. Ayan ho, ang mapunit. Ayan, oh. Kung inyo hong nakikita. At ang likod ho niyan, ipapakita ko sa inyo. Ari ho. Kita ga din eh. Ayan ho, oh. Hindi masyadong kita. Ayan, ayan, ayan. Lahat ho ang napapanood ko ay dito ang punit. Ayan sa bandang iyan. O, tingnan nyo. Ayan ho, oh. Ba, are, are pala. Are. Ayun ho, ang punit, oh. Ayan. Ayan ho, puro ganyan ang punit. Ayan ho, oh, makikita nyo yung punit. Tapos ho, dini pa, makikita ninyo sa punit, ay meron pang mga tuldok. Hindi ko alam kung anong ginawa nilang pagtuldok diyan. Ayan ho, ang punit, oh, malinaw na malinaw. Na meron pang tuldok na ilang tuldok. Hindi ko alam kung iyan ay diniinan nila para lang yun mapunit. Sobra ho ang aking sama ng loob sa abala. Na ako eh, sabi ko sa kanila kung sinong pwede kong kausaping supervisor. Wala man lang akong nalapit sa akin, ang tagal. Noong may lumapit ho sa akin, ay malao na. At ang sabi, ang mga batang ito'y batang-bata pa, hindi gagawa ng ganyan. Sabi ko, walang bata. Wala akong pakialam kung bata iyan. Kung gusto nilang gawin. Hindi ko alam kung anong kanilang purpose at pinupunit nila ang passport ng mga OFW yung kagaya ko. Ito ho ay aking ginagawa para lang ho sa awareness ho ng mga OFW yung kagaya ko. Hindi nyo alam ang sakripisyo namin mga OFW. Kaya kami naalis ng bansa. May taguyod lang ang pamilya.
Ang aking ticket, bibili na naman ako sa sobrang mahal. Hindi ninyo alam kung paano namin kitain doon ang pera. Talagang sobrang sama ho talaga ng loob ko, ah. Pakishare lang ho nito at talaga naman hong hanggang ngayon eh, ako'y hindi makakain sa sobrang sama ng loob. Parang hindi ko kaya lunukin ang aking kakainin. Ako ho ay nananawagan kay Sir Raffy Tulfo na ako ay matulungan sa aking problemang ito. Lumapit na ho ako sa loob ng airport na akala ko eh mariresolve ba. Pero ang sabi ay wala daw magagawa dahil hindi daw nakita sa CCTV na mismong pinunit. Eh, ako ho ay kaya umuwi, namatayan ho kami. Ito ho'y emergency ang uwi ko. Tapos ipagbalik ho, ito pa ang mangyayari. Ito na yung napakasakit ho para sa akin. Namatayan ka na nga, tapos ganyan pa ang gagawin sa iyo. Naghahanap buhay ho ako ng marangal, ng patas. Bakit naman gahugan yun kayong mga taga-airport? Hindi lang ho ako nabiktima ninyo, marami na ho ako napapanood, pero hindi ho man lang sumagi sa isip ko na ako'y isa sa mabibiktima ninyo. Mga nagngingiti ang pa kayo doon, ha? Mga senyas-senyas na inyong mga matang pinagmamasdan ko. Pakishare lang ho at paki-hashtag ho, paki-mention ho kay Sir Raffy Tulfo. Talagang gusto kong sana ho ay ako'y matulungan ninyo. Talagang napakahirap ho bilang isang single mother. Tapos nagsasakripisyo para sa mga anak. Napakahirap ho. Salamat ho at kayo na ho ang bahala. Ma-share niyo ho ito para ho sa kaalaman ng lahat ng mga OFW na huwag ho kayong mabiktima na kagaya ko. Salamat po.
Sa in-upload ng bidyong ito ni Kabayan ay medyo naging kaduda-duda nga ang binahagi niyang ito. Medyo marami na nga rin tayo na itampok na iba't ibang kaso ng punit passport dito sa ating YouTube channel. Pero dito sa naging kaso ni Kabayan, kung inyong napansin, sa kanyang pinakitang passport ay may butas na. Na alam naman natin, lalo na ang karamihan sa mga veteranong OFW na kung ang isang passport ay butas na, ito nga ay expired na or maaring napalitan na ng bago. At wala nga rin nabanggit si Kabayan tungkol dito. Paano ka naman pupunta ng airport at lalabas ng bansa kung ang hawak mong passport ay may butas na? Kung talagang sincere si Kabayan sa pagbibigay awareness tungkol sa sinasabing punit passport modus sa NAIA, sana ay mabigyan niya ito ng sapat na paliwanag kung bakit butas ang passport na pinapakita nito sa kanyang video. Para maging mas maliwanag nga rin ang istorya nito sa lahat ng Pilipino, lalo na sa mga OFW. Dahil kung hindi nga nito maipapaliwanag ang istorya sa likod ng butas na passport na ito, ay magmumukha nga lamang na for the content lamang ang ginawa nitong video. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.